Sabi ng Mark 16:15, last verse po. Mark 16:15 up to 18.
Marcos, Kabanatang 16, talatang 15 hanggang 18. At sinabi niya sa kanila, "Magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapuwa't ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisampalataya: magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, magsasalita sila ng mga bagong wika, sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsiinom sila ng bagay na makamamatay sa anumang paraan na hindi makasasama sa kanila, ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila ay magsisigaling.
Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Habang ating hinihintay ang ating mga singers and ating musicians. Hallelujah. Mark 16:15 po.
Marcos Kapitulo 16, versikulo 15 agingga 18. Ket kinunana cadacuada, "Incay iti isu-amin a lubong, ket icasabayo iti evangelio iti isu-amin a parsua. Ket ti mamati ken ti mabautizaran, maisalacanto, ket ti saan a mamati, madusadanto. Ket dagitoy a pagilasinan cuyugendanto dagiti mamati: Iti naganko paruarendanto dagiti sairo. Agsaodanto kadagiti babbaro a pagsasao. Agpidutdanto ti uleg, ket no uminumdanto ti macagamut, saandanto a maan-ano. Ipataydanto dagiti imada kadagiti masaksakit, ket umimbagdanto.
Praise the Lord. Hallelujah. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. And he that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. And this sign shall follow them that believe in my name, shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Lahat po yan nangyari dito sa atin sa Jesus Miracle Crusade. Mula nung kami bata pa hanggang sa mga oras na ito. Mula noon hanggang ngayon, nangyayari ang kapangyarihan ng Diyos patuloy na sumasama sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya huwag natin ipagwalang bahala ang salita ng mahal na Panginoon, ating paglilingkod sa Diyos. Hindi biro ang kaligtasan, hindi biro ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dapat natin kilalanin, mga minamahal, na ang lahat ng meron tayo ay bunga at likha at biyaya ng Diyos sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Ito ang katotohanan. Hallelujah. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon.